Nga marunaw ti bain. Apay, haan mo ammo ngamin masungbatan dagijay sarita. Haan mo ammo nga ipalawag di sarita. Ket ania ti kunana? Habang dagijay nga saritaan, ket haan mo makaya nga masungbatan, ang lahat ng tao, sige, talking and talking na. Siyempre, magsasalita sila. Salita siya, kanina pa ng salita ng salita, hindi naman pala niya naiintindihan. Hindi naman pala niya alam. So sabi ni Ama, mag-step ka, step, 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 step. Then hanggang puntuhan na po mga kapatid ko na lalayo ka kasi wala na nakakita sa'yo. So being malayo ka na, wala na. Wala na. Mga kapatid ko, yun yung sabi ng Ama, haandakanto mapansinan. Apay, haan mo met kayaten ti makikadua kaniada ta mabainan ka lang. Another word, ang sabi ni Ama Martiniano, iti panagsangpet ti adu rinibribo nga tao, kunana, hanen a kaya ti ummungan. Isu nga iti balay nga pinatakder mo, isu ti pagsamputan da. Ket iti panagsangpet da, siyempre ang mga darating, hindi magtatanong tungkol sa pagkain, kundi dumating sila, ang curiosity nila nasa katuruan. Kaya kuna ni Ama, adda da nga agdamag. Ngem, iti question da ket haan mo kaya sungbatan. Kunana, ibaga nanto, kunam idi, 1970s ka, 1980s ka, 1990s ka. Anya ngay ti naammuam? O di masakit. Masakit yun. Kaya sabi ni Ama, doon kung hindi mo makayanan ang sagot, ang salita nila sa'yo, rummuar ka iti pagtaengan. Ket haankanto agsubsubli. Haan mo sublianan na. Kasi nabainan ka na eh. Agasin mo, 1970s ka, 1980s ka, 1990s ka, awan ammom. Ngem, at may puntos ang Ama. Sabi ng Ama, mayroon namang ganito. Pag nagtanong, ang sasagot mo ganito, isu dayta kabsat ti nasakit. Ta iti kapaut ko, iti daytoy na lugar, awan ti pinag-interes ko ti sursuro. Isu nga ita, parehas ta. 1980 sakman, 1990 sakman, saan nga daydiayen ti saritaan, ta agpada ta nga mangrugi nga agadal. That is the second scenario nga kuna ni Ama. You see? Maraming senaryo na ipinakita si Ama. So, kayat na ngarud nga sawen, walang positive sa mga kwento niya, puro mga negatibo na magaganap. Magaganap kaya ang mga yon? Magaganap.
Sa ngayon pa nga lang, minsan may mga nagtatanong, no? May mga nagtatanong sa mga salita natin. Mayroon yung ayaw nating sagutin. Mayroon yung makikipag-away pag natanong. O, mayroon yung aawit na kasi ayaw nila matanong. Di ba? Pagdating yan ng panahon magaganap. Ngayon pa lamang po, ano ba yon? Lagi natin sinasabi yan. Sabi nila, sinasabi sa atin, nabayag kay ditan siksi kayo latamot, di kayo mo umatadaw. Di ba?
Hmm.
Pero, kagaya yan, tignan mo ah, 80 plus na contestant ng Miss Universe or Miss World, isa lang ang makrownan.
Isa lang ang mapili. Oo, isa lang. <laughs>
Isa lang, kasi isa lang din yung crown. Wala tayong magagawa.
Oo, isa lang. Oo.
Oh?
First at second na.
Kahit ilan ang lalaban na para presidente, isa lang ang Kapitol, isa lang ang Malacanang na tahanan.
Pipili.
Hindi po pwedeng tatlong presidente ang nandiyan.
Hmm.
O, di ba? Hindi ganun. So, bakit hindi tayo dumadami at tayo-tayo lang? Tayo po, mga kapatid ko, noon pa sinasabi ko po sa inyo, ang katuruang ito, masasakdal. Ngayon, habang wala pang sakdal, we are very free. Sa lahat po ng ayaw masakdal, huwag na muna kayo sasali. Pagtapos na lang ng sakdal kayo babalik. Ngunit, oh, so hanggang pilit ha, hanggang pinilitan.
Nandiyan bilin.
Ha?
Bilin mo?
Baka madamdama kita ibagadan to nga, niya kasta di mo mit ibagbaga. Pwede mit very good things na ibagbaga. Hindi po ganun. Kaya nga minsan sinasabi ko, ang katuruang ito na sakda, masasakdal. Kahit din sa Manaring noon, sinabi ko yun eh. Oh, kaya kung ayaw nyo pang makijoin sa amin, okay lang. Ngunit, lagi kong sinasabi, ano bang gusto mo sa buhay mo? Ikaw ay bisita o ikaw ang mangbibisita? Another one, bakit kasi kailangan mong ikaw ang bibisita? At kailangan mong mag-aral, kailangan mong malaman, at kailangan mong itackle ang isang bagay na responsibilidad na hindi mo alam kung para sa'yo talaga o hindi. Sabi ni Ama Martin yan. Pagdating ng hari ng sanlibutan, at uupo na ang hari ng sanlibutan, ang lahat sa inyo na mga kasama niya ay uupo din at tugaw kayo met kunana, ket mayasping kayo nga ari as kenkuana. Kasi ikaw yung isa sa mga nagtackle ng responsibility. Eh kung ayaw mo magtackle ng responsibility, kasi iti sarita nga kunada sumangpet kan tulangan no nalpas ti luto.
Ah,
At tugaw langan ket manganan.
ano yun naman. <laughs>
Galak pinggan ah.
O agala ka nung magpinggan.
Trabaho na maya, tapos mga trabaho.
O, di ba? Mayat. Ngem anang ngarud ti ammom.
Buwan.
Di ba? Anang ngarud ti ri, anang ngarud ti pait, anang ngarud ti takder mo jay.
Ngarod nga. Galap pinggan, ken mangan.
Gala pinggan.
Kapsat. Di ba?
Buda ka ron, di mga pinggan. Buwan.
O, di ba? Kasi di jay pasad na. So, ngarud nga.
Luboda.
O, tama.
Nangalap ko nga upig Eh, doon sa ba?
Ngem ano ngarud, anya ngarud ti takder mo jay. Kaya nga ang kwento eh. Anya tinaamuam ken inay.
Mangalap pinggan nga.
Anya tinaamuam ken ama. Tas sumangpet kan tulaang ito, no? Panahon ti ragragsakan. Nalpas amami nga rigatay.
Hindi mga pinggan tayo.
Nalpasan ti pinag, ano to yan? Pinagsiserbi.
Nagmulang.
Training. Kagaya niyan, tayo kasi na-training tayo. Apay nga tayo lang. Kasi lagi kong sinasabi, we are only few ang mga officer. Maraming platoon. Pero ang bawat platoon, isa lang officer. Isa lang in charge. Isa lang ang leader doon. Ngayon, kung hindi ka makitraining na officer, alangan naman ikatiwala danto kanyang J platoon. O, dato'y adalama, i-training mo datoy ah. Di kami nakitraining, anong iti-training mo? Anong ituturo mo? Kaya nga sabi ni Ama, agadal kayo tapno dento isuro yo. Isu nga kuna na nasnaskan ti ama ken ina, naganak, nga agadal iti datoy nga sursuro, tapno adda ti isuro na iti anak na. Ngem no nga pa isuro di anak, eh okay lang. Ito tayo magagawa doon. Isu di jayen nga mapanmot di sarita manen ni ama nga kunanan, itinapatag sika. Ijay nga mapanan bagi na isalakan na. Di jay di pasadana. Hanga basta, kuna ni ama bagi na isalakan na. Hindi ganun lang. Kung ikaw nag-aral ka, nalaman mo katuruan ito, then nangangaral ka, ayaw nila. Ikaw pa mapapahiya. Pudno ka din, iti magbagana dito. Di siyempre, masakit yan. Huwag mo nang ipilit. Di jayen nga kuriti sa unya ang mga bagina isalakan na. Kabsat. Ngunit, mas mabilis kasi ang kapatawaran pag agibagbanghilyo ka. Mas mabilis ang kapatawaran. Yes. Kasi kung ano niya, okay, dayan di ama. Kusarita ni ama. Iti maysa nga basol, iti samo nga panakamuday nga maysa nga basol, ag triple 14. No? Isu jay 1 dream 3 points. Iti maysa nga basol, 1 dream la jay, 3 points. Kasi saan lang nga 3 points di jay nga basol? Takuna na mo ni ama manen, triple 14. O di nagado. Ngunit di pinagaramid mo iti pagbasulan, triple 14 pagbasulan. Ngem di mo la pinagaramid mo ti kinaimbag, triple 14 mo laeng nga panakapakawan.
Oh. Ganun din yon. Isu nga di kunada nga, haan nga ti kalaing mo sao ti pakaisalakanam, agbueno ka, sandali ka, sandali ka. Kasi may sinabi si Ama, kung naiintindihan mo yung mga sinasaysay mo at pag tinanong ka, alam mo ipaliwanag or alam mo kung papaano mo ito. Kumbaga parang mayroon yung salita kasi na kaya mo nga numan bilang haan mo ammo diay nga sungbat. Ta maybe darating yung punto na haan mo ammo nga sungbat, yeah?
Mablock ka.
Mablock ka or something. At least there's a point na mayroon kang, yung standing mo hindi mawawala. At makukuha mo rin. Paano? Sika ti agpakumbaba ta talaga met haan mo ammon. Pasensia kan kabsat. Haan ko met ammo dayta nasungbatan. Di ba? Ganun yun. Ngem no alaem ti sabali ket ilikaw mo no sika pay ti makaunget, more than diay nga pagbasolan. Kaya nga sabi ko nga, iti daytoy nga sursuro si kunak, apay nga man is the hope of the whole world. Ngamin, dayta nga man, dayta nga God, God Almighty is not a man, yes. But the God Almighty become man. No? Iti Dios nga mannakabalin iti amin, haan nga tao. Ngem iti mannakabalin nga Dios, nagbalin nga tao. Isu diay kunana, the hope of the world is the Son of Man. Iti pag-asan iti buo nga mundo, daydiay anak iti tao. Sino diay nga anak ti tao? Datayo. Kabsat. Ta daydiay Dios nagbalin nga tao, daytoy isunan, tao isuna. Ania ti pag-asa ti lubong? Datayo nga anak na. Ngem no tao na kayo lang, disqualified kayo. Di lang anak, kabsat. Saan mo malalaman ay ang puntuhan na anak nga? Kasi hari siya. Kaya kailangan, so ibig sabihin, ang kanya rin mga anak, prinsesa, prinsipe. Ngunit, you claim it, prinsesa, prinsipe ka. Hindi mo naman, kaya nga marami ang nagsasabi, haan tayo nga prinsipe, prinsesa, ta kua, marigrigat tayo met. Hindi, mga kapatid ko. Bakit? Yung prinsesa, prinsipe, hindi ba sila ano? Hindi ba sila nagsasacrifice? Akala nyo? Nagsasacrifice sila. Mga kapatid ko. Tingnan mo yung mga ano, yung mga pelikula, yung Mulan. Yung Mulan, yung dalawang prinsesa, para lang magkaroon ng peace sa dalawang kingdom.
Trinain nila yung prinsesa para makipag-asawa dun sa prinsipe sa ibang kingdom para magkaroon ng friendship. O, ganon.
Islangin niya pala yung 14.
Kasi, so kung kahit mayroong minamahal siyang iba ang prinsesa, she need to sacrifice for the hope.
Pati anak ko pa. Wala inayos ko.
Ijay kanya na awan sa bali nga makarami di jay no di isuna. Kaya nga sabi nga, tinan mo, parang kagaya ng ginawa. Sino ti makasubot ti basbasol ti sanganlibutan? Ijay kano anak iti Diyos, si ni Jesus.
Hindi.
Kabsat. Pero ang problema nito, anamit ibagano niya ti basbasol ti sanlibutan, nga sinubot na.
Kasi ay.
Oh. Ngam naman sinubot na, ipaano? Kaya nga maganda kung sinabi nila eh, ano yung mga kasalanan ng tao sa sanlibutan na sinubot ni Jesus?
Sinasabi. Mana?
Pag sinabi nila na, let's say, magbibigay tayo ano, ng puntos. Mamatay ng tao, pumapatay ng tao, nagnanakaw. Oh, then ano pa, kinukuha yung hindi niya pag-aari. Yung pakikalonya, maraming asawa, and something. Yun mga yon is mga basol. Suppose lang ah, kasi hindi naman nila sinabi. Hindi naman nila sinabi na yun nga yung mga kasalanan. So, kung yun ay DJ nga din nga sinubot nan, eh paano? Anong taon yon? 2001. Sa 2000 muna. Qualified pa kaya na yung mga pagnanakaw na nagaganap dito sa ngayon? Sabi na mga brutal na mga corruption. Pati kaya ang mga yun ay kasali, eh matagal nang pinatay nila si Jesus. Ba, parang ganito eh, umutang ako sa'yo, binayaran na ng nanay ko, dinuutang na naman ako. Yung bang uutangin ko ngayon, payable na yon? Paid na yon? Hindi, di ba? Binayadan na dagiti umunan, yung medyo utang mo tatamanin, isa bali nga listahan man di jayen, ganun, di ba? Ganun yun. Nabsat. Kaya nga dito, mga kapatid ko, dito, bakit magiging tayo yung hope of the whole world? Na tayo is the son and daughter of man. Yung man na ito, half man, half God. Sino half man? Sino itong true man and true God na tao? Ito si Ama Adan. Kasi nga, Diyos nagbalin tao. Sabi ko. So being Diyos nagbalin nga tao, he's already a man. Kasi makita mo na taon. Kaya nga yung sinasabi ni Brother Petronio doon sa Muslim na kausap niya noon, ang sabi niya sa kanya, eh ganito, ang Diyos walang wangis. Okay, walang wangis ang Diyos kasi nga hindi naman siya tao. Pero tayo na linikha niya, Saan natin kinuha yung wangis natin?
Sa Diyos nagkatawan tao.
O saan nagmula yung wangis natin? Kasi, sabi ko nga, yung man o son of man o daughter of man, hindi nila or hindi kasi nila naipaliwanag o wala dun sa kapaliwanagan or cut nga yung salitang God become man. Mga kapatid. On being na-cut na ito or nasasabi man, kasi sa ngayon, ang dami na kasing question. Parang ganito nga, sabi nga ni Ama, batang makulit. Diba? Batang makulit, sabi ni Ama. Ano yung batang makulit? Kasi sabi niya, ang bata, makulit nga. Tinanong niya na, tanungin niya pa ulit. Alam niya na, tatanungin niya ulit. Makulit nga, para lang makuha niya yung attention mo, para mag-usap kayo. So being makulit siya, ito yung katuruan din ito, yung nakaalam din sa katuruan ito, magiging batang makulit. Kasi darating na tayo dun sa puntuhan na aaminin nga natin, hindi nga tayo nag-aral. Kaya nga, di ba, tinatanong ko sa mga kapatid, kung tunay, or ayaw ko sabihin na mali, tama din naman na tinubos ni Kristo mga kasalanan natin. You should also emphasize kung ano yung mga kasalanan natin na tinubos niya. No? Kaya nga kagaya niyan, ang mga kasalanan na yan is like utang lang yan. O kung nagbayad na siya, then uutang akong muli, babayaran ko pa kaya yon?
Kada collateral na.
O hindi lang collateral, mayroong usapan. Siyempre may date din yan eh. O yung lahat na nautang mo ng 2,000, 2,000 ha? Eh, bayad na lahat yan. Yung mga utang mo ng 2,000, 2020, hindi pa bayad yun. Di ba? Hindi pa bayad yun. So, ibig sabihin yan, mga kapatid ko, yung tinubos niya noon, eh baka mas marami yung kasalanan pagkatapos niyang tinubos. Di ba? Baka mas marami. Ganun po yun. So, paano magiging the hope of the world is the son or the daughter of God, of man? Kasi po, ang nag-aral o pinangaralan o nakaalam ng katuruan, kasi nga nakinig kay Ama Martiniano at Inay Conchita, son and daughter na. And now, nakilala natin na yung nagturo sa atin, nagkwento sa atin, mga kapatid, is actually king and queen. Ari ti sangalubungan, reyna ti sangalubungan. And they are the personal of langit and personal of lupa. Mga kapatid ko, sila yun. So, being malalaman na natin ngayon, mga kapatid ko, anya ko na ubobog ko salvar mo. So, dito nga sarita, iti panangikot tayo, panangayat tayo, pinag-interest tayo.
This will save us. And not only save us, but will save the whole world. Bakit? Kasi ngayon natin ipinapakilala na ang Diyos, actually, na yan ang langit, yan ang liwanag. At ang liwanag na yan, nabayagin nga ammo tayo nga lawag deta. Pero none of us ang nakaalam na yan ay Diyos. And right now, marami mang nakaalam na kasi uray ni Ama Martiniano was actually na sinabi niya sa atin na yan ay Diyos. Dahil nga, sabi ko nga ulit sa inyo, sabi ni Eli Soriano, kahit nasa sayo ang katotohanan, kung wala ka sa katwiran at wala ka sa kapaliwanagan, ang katotohanan na yan ay mababaliwala. Mga kapatid, paano mababaliwala? Kasi hindi mo alam eh. Kagaya niyan, babalik tayo sa isang usapang literal at tunay. Tunay ito. Hindi chika-chika, hindi marites. Noong panahon ng 2014 at 2012, nang pumaroon kami sa Promised Land nilang Rico. Isang usapan, ito ay tunay, na hanggang ngayon kinakatakutan nilang ganap. That was 2012 nang pumunta kami roon. That's the first time din na mag-preaching si Grace sa Promised Land. Ang sabi ni Grace, iti Diyos verbo sa ubalikas bitla, awan tulang, awan lasag. Okay. Data, pinarada. Pinarada. Saan? Kunana ni Mr. Tobias. Takunana, kuna ni Ama, iti Diyos verbo, sa ubalikas bitla, awan tulang, awan lasag na. Ngam ti sao, nagtulang naglasag, isu ni Adan. So, ti Diyos nga ron, tao. Nalawag salitaan.
Ngayon, naglasag nagtulang eh.
Ngayon, tata, na cellphone pa di jay, tay binuo ni Mr. Lianto, Loreto Lianto, di Diyos verbo sa ubalikas bitla, awan tulang, awan lasag na. Ngam ti sao, nagtulang naglasag, isu ni Adan nga templo, ehemplo, mostra na.
Iso iti
O, tinan mo? So, mayroong nagtuloy. Yung palang isu ni Adan is hindi pa tapos yun. Mayroon pang karugtong. Ano yung karugtong? Nga isu ti templo, ehemplo, mostra ti Diyos. That is the full one. Pero, kay Grace, or nung panahon na yon, nandun lang ako na Diyos Verbo. Sa balikas bitla, awan tulang awan lasag na. That's the only mine. Sa akin lang yun noon. Then, ang punta namin ng Promised Land, nabuo na, nagsabi na, iti sao, naktulang naglasag, isu ni Adan, o di nadagdagan. And then, hindi pa pala yun ang buo. Hindi pa pala yun buo. Kasi, ang sumunod doon, nga isu ti templo, ehemplo, mostra na. Mostra ti Diyos. So that's the final. Buo na yon. You see? Pero ilang kaputol? Tatlo.
Ngayon, ang salitang yon, punta muna tayo doon sa sinabi niya nga, ang Diyos is actually, nagtulang naglasag, isu ni Adan. Doon muna tayo. Ang salita, doon mismo sa Promised Land, sila mismo yun ang gulo. Bakit? Sila yung nanggulo sa usapan. Kasi ang sabi ni Apo Totoy Bacani, no, nga imayon met ni Berto Talosig, Adrian Talosig, ti kunana kastoy. Iti kuna ni Ama nga Diyos nga adda kenka isu ti biyag mo. Ti biyag mo, ti biyag na, ti biyag tayo amin, isu dayta nga biyag. Isu dayta ti Diyos nga adda kaniatayo. Okay. Then being isu dayta ti Diyos nga adda kaniatayo, iti kunanan, nangalaan ngay dayta ngarud nga Diyos, ti tulang ken lasag na. Ta kunam nga ti Diyos tao. Oh. Wen, brother, kunana met ni Mr. Adrian Talosig, nga kunana ni Ama, iti biyag isu ti Diyos nga adda kadatayo. Ket dayta nga biyag, kunana, haan nga makita. Ket no tao koma dayta nga biyag, di makita. O di wala na siyang kakampi. Wala na siyang kakampi. So, ngayon, ginive up niya na yon. Na salita, anak kunanan, naikagris lang, ti dila na. Diba? Inawan na dijayan. And yet, yung katakot nila na yan, mga kapatid ko, diay maysa, ni ngamin, adda met lang idiay ti sarita, na question, aguray kay man, basit kuna ni Uncle Rico idi, apay nakaammuam ngamin aya iti Diyos? O, diay question, nakaammuan tayo ngamin iti Diyos. Tatta ti sungbat na met laeng ni Mr. Tobias, iti nakaammuak iti Diyos ket isu ni Ama Martiniano. Managel Damagan Talosig nga isuna ti nangipalawag kaniak dayta nga Diyos. Ngem nakaammuam ti Diyos, kuna ulit. So, ibig sabihin, hindi tama yun, ano? Ni Ama Martiniano iti nangipalawag kaniak iti sarita nga Diyos, kunana. Isu nga naammuak, naammuan tayo amin iti Diyos. Ngem nakaammuam ti Diyos, brother.
Sarita.
So, ibig sabihin, hindi niya nakuha. O, ni Ama Martiniano ti nakaammuak, kunana ulit. Iti sarita nga Diyos, babaen iti panangisarita na, ket pinangipalawag na dayta nga Diyos. So, kunana, ay, thank you, brother.
Tama.
Ni tuloy-tuloy lang tayo palawag nan. Apay, ngamin nakulding nan, haan na ammo.
Uy, <laughs> gapu ti sarita.
Haan na ammo. So, isu di kuna ni Ama, ammo mo, ammo mo. Ano diay?